I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, current situation sa side mo. Ayusin ko lang sandali dahil gagawin ko tong thumbnail. So, pwede na siguro yan. Current situation sa side mo. Break na yata kayo. Ewan ko, ang dating may someone dito na nag-try na suyuin yung isa sa kanila na magkabalikan pa, pero ni-reject na yung topic ng reconciliation. Di ko nga lang masabi kung ikaw ba yung nag-reject o siya. Pero break na kayo. O pwede rin may anak kayo kasi may bata dito. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. So, kung ganito ang situation, break na kayo. Let's proceed dito sa other person. Current situation nila. Well, dito may ongoing na tawag dito, parang debate.
Kasi may someone sa connection nila na nagloloko. Pero hindi pa literal na ipinagpalit. Kung baga nakakakita lang ng red flag. May isa sa kanila na nakakakita ng red flag. So, di ko pa masabi kung sino. Pero dito nga, mukhang nag-aaway sila. Dahil may someone na parang flirt. May pina-flirt. Flirt pa lang. So, pag sinabi mong flirt, eh, di landian lang. Wala pa sa literal na sila na. Naglalandian lang. Siguro sa chat o in person. Basta parang may nakikita yung isa sa kanila na red flag. Tapos yun pinag-aawayan nila ngayon. Kasi current situation to. So, ganon. Parang may nakita sa text na na kakaiba. Sabi nung isa, sino tong ka-text mo o ka-chat mo? Di ko to kilala. Parang nag, nagiging suspicious yung isa sa kanila. So, yun. Ngayon, kung ito ang situation mo, na-break na kayo, tapos tingin mo, para sa'yo yung reading, edi let's proceed. So, anong feelings ng pat ng person mo sa iyo? At feelings ng person mo dito sa other person? So, current feelings sa iyo. Tapos ito sa other person.
So, dito sa situation mo, may blocking na nangyari. So, siguro, binulok mo siya o ayaw mo na mag-reply sa kanya. Ganyan ang dating. Parang nahirapan siyang i-communicate ka. So, pwedeng naka-private ka sa mga accounts mo, hindi ka niya ma-message, o binulok mo siya. Kaya, ang dating, nahirapan siya mag-connect sa'yo. Yan ang current feelings. O, nahihirapan siya mag-open up ng feelings sa'yo. Pwede rin ganun. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Dito, sa side ng other person, anong feelings niya? Well, attracted talaga siya dito. Ito talagang gusto niya. Actually, kahit na nag-aaway sila, tingin ko yung other person yung nagiging suspicious dito. O yung may parang hysteria o anxiety. Tingin ko nga yung other person yun. So, nag-aaway sila, di ba? Kahit ganun nag- na nag-aaway sila, willing pa rin siyang makipagbati sa kanya. Willing pa rin yung person mo makipagbati dito sa other person dahil committed pa rin siya. Kahit nagloloko siya o kahit inaaway siya, committed pa rin siya. So, whether totoo talaga na may iba, eh, di pa rin niya iiwan itong other person. Ganun ang dating. At sabihin natin, halimbawa, na-booking na nga talaga na may iba nga yung person mo. Halimbawa, na-booking talaga nung other person. Willing yung person mo i-give up yung bago para dito sa other person na to. Kasi landian lang naman yon yung um, bago niya. So, yan. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, ang clue ay pwedeng tumama sa'yo sa person mo o sa other person. So, dito may long distance relationship, taga malayo eh. So, pwedeng kayo to na long distance relationship o sila.
So, sabi dito, Y. Pwedeng may Y sa whole name o nickname. Aquarius, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. July, kung hindi memorable, I pay attention sa buwan na yan. Matalino. Matalino horse. Number seven, nineteen eighteen, nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two. Manipis ang kilay. Hindi makamove on. Well, ito, tingin ko, may someone dito hindi makamove on. Either ikaw yung hindi makamove on o yung person mo. Pero tingin ko ikaw yun. Kasi may iba na nga siya eh, di ba? So kahit break na kayo, tingin ko ikaw yung di makamove on dito. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.